Ayan. Ayan, dito ako sa labas. Ang init-init. Naghahanap ako ng mapuntahan. Ayan. Vloggers pa more.
Tagaan mo si Bridget.
شفت هذا. Adi, adi. Ayan. الكويت. الكويت. Man, هذا هو الكويت. وطني، وطني الكويت. وطني الكويت. هذا قاعد كير كير. قاعد change ka. وطني الكويت. Ka. هذا من وين؟ من KFC؟ TFC؟ KPNC؟ هذا الوطني الكويت. Ayan. وطني الكويت. Yan ang hospital nila dito sa KNPC. Ang galing naman ng billboard. Ang laki, no? Di ba? Naggala man si Akits, nagabian. Ayan. Ito yung view dito sa Ahmadi. Nandito po kami sa Ahmadi area. Yan yung building nila, oh. Kita niyo yung building nila doon. Yan. Tingnan mo ang style ng building nila, oh. Parang ano lang. Parang, ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Gym man yata nila yun. Ay, di na makita. Kay na ano na. Hindi pa yung tapos na mall. Ayan, ang ano nila. Tower nila dito. Maliit lang ang tower. Ayan, may airplane sa taas, oh. Ayan. Pero masakit talaga tiyan ko, sobra. Ayan, ah. Highway, we're going to home. Ayan.
We're getting home. Saan na ba yung mosque nila dito? May lugar dito na maganda siya. As in. Oo, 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 oo. Ayan, dito. Maganda to view dito. Ayan, oh. Ayan, maganda ang view dito. Ayan. Chop, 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 chop. Mga tamar yan lahat. Pero wala pang bunga na tamar yata. Hindi siya nagbubunga. Yan, puro yan tamar doon. Dami. Parang lasang man tong sa amin dito, dami puno. Yan, park nila dyan. Walang tao. Ito din. Ayan, lapit na kami sa amin. Ito na yung kanto namin. Aray! Okay. We're here na sa bahay. Bye-bye. Yun. Bye-bye na.